Panibagong viral video naman ang talagang nagpabilib sa netizens matapos magpamalas ng galing ang mga sundalong mananayaw na ito sa kanilang dance performance sa ginanap na event sa bayan ng St. Bernard, Southern Leyte. Nang makapanayam ng DZRH News Digital, binahagi nila kung paano nga ba nagsimula ang kanilang grupo.
Bali, pinangalan namin ng aming grupo sa pangalan ng unit namin na 14th Infantry Avenger Battalion. Ang catch name ng 14th Infantry Avenger Battalion ay Avenger. Kaya Avenger Dancer ang pangalan ng aming grupo to represent our battalion.
Kung sila ba ay matagal nang sumasayaw at naiimbitahan sa mga event,
3 years na kami since nag-start at sa mga GIDAs or tinatawag na Geographically Isolated and Disadvantaged Area ang pagsasayaw namin. Una, dito lang sa activity ng batalyon namin, kalaunan naimbitahan kami sa mall ng Tacloban City at hanggang sa mga municipalities fiesta.
Dahil sa linis at ganda ng kanilang performances, ano nga ba ang naging strategy ng Dancing Soldiers na mga ito?
Dami ng task sa unit namin, isa sa pampawala ng pagod, pagsasayaw namin. Kaya nakabuo kami ng routine at nag-enjoy kami sa lahat ng pagsasayaw namin. Wala po kaming audition na ginanap. Ang sa amin lang ay kung sino ang gustong sumayaw at syempre yung may passion.
Sa amin is kuwan lang talaga eh. Idea lang po namin sa ang lahat na sa pamamagitan ng aming pagtutulungan at pagkakaisa. At yun, <clears throat> naayos din namin ang mga magagandang dance steps na pinagsama-sama. Pag may trending sa social media, ina-adapt namin at ina-applyan ng innovation para makagawa ng mga magagandang steps.
Nag-iwan naman sila ng mensahe para sa mga napanghihinaan na ng loob para sumayaw muli.
Kung passion mo yan at masaya ka, pagpatuloy mo lang yan kasi balang araw baka ikaw na yung isa na magbigay ng inspirasyon sa mga kabataang nangangarap na magiging katulad namin.
Tunay ngang walang makahahadlang kung ang talento na mismo ang nagsisilbing kasiyahan ng tao, kahit pa anong propesyon ang mayroon siya. Kaya naman sumasaludo at humahanga rin ang netizens sa 14th Infantry Battalion ng Philippine Army.